Hi guys, welcome back to my channel. I am Matt and this is mejustmatt. So, welcome to the first episode of We Just Talk. And meron tayong isang guest ngayon na isang OFW dito sa Brunei. So, let's welcome Kuya Kent! Yes! <laughs> Nagulog yung mga ba? Kuya Kent! Ano na?
Hello.
Kamusta?
Ganun pa rin. Pogi.
Okay. Ano?
<laughs> Pogi pa rin.
Ay, sana all pogi. Saan ka nakatira sa Pilipinas? Sa atin?
Sa ano, sa Mindanao, sa Lanao del Norte, Kauswagan, Lanao del Norte.
Malayo ah, malayo. Malayo from Manila. Ilang oras from ano, flight?
Oh, mga pag flight 1.5.
Malayo din. Para pa din.
Papunta sa amin, magbabas ka pa. So, 2 hours.
Mm.
Pinaka tagal, pinaka, ay, pinakamatagal.
So, ilan kayong magkakapatid sa pamilya niyo?
Kaunti lang kami.
Ilan?
9.
<laughs> Pangilan ka sa <laughs> Pangilan ka sa siyam?
Pangatlo. Pang 3.
Oh, so panganay?
Pangatlo sa panganay.
Ano yung panganay babae?
Lalaki.
Lalaki.
Lalaki, lalaki, babae, lalaki, babae, lalaki, lalaki, lalaki.
Ulit, lalaki.
Lalaki.
<laughs> Lalaki.
Una, pangalawa lalaki, pangatlo lalaki.
Oh, okay.
Minsan. <laughs> Joke lang.
<laughs> Uy!
Joke lang.
<laughs>
So, lalaki tapos babae ang next sa akin.
Pang-apat, oo.
Tapos lalaki de ulit, tapos babae, tapos lalaki, lalaki na. 7 kaming boys.
Mm, ah. So, ilan ang babae? Dalawa.
Dalawa.
Oh. So, may pamilya ka na? Wala pa?
Meron na, meron na. May dalawa na akong anak.
Oh, okay. So, ano ang work mo dito sa Brunei?
Ano, ballet teacher and then fitness instructor.
Fitness instructor.
Oo.
Oh.
Di halata payat ko, eh, taba, laki pala siya eh.
Parang pwede ako dyan, ah.
<laughs> Pwede, pwede.
Minsan i-enroll mo ako dyan. <laughs> So, ilang taon ka na nag-work dito sa Brunei?
Sa bago kong ano ngayon, ano na, 7 years. Oh, 7 years.
Bago.
Oh, yung ano ko ngayon, yung current ano ko.
Current, ano. So, kung 7 years ka sa bago, meron ka pang previous.
Meron pa, sa una ko, 2000, way back 2014, dito sa Bandar.
Mm. Ilang taon na din doon?
Almost 2 years.
So, more than, oh, so, previous pa doon, meron pa? Wala na, wala na.
Ah, wala na. Yun yung first ko.
Ah, so, all in all, 9 years. Oh, ang tagal mo na rin dito ah.
All in all, 9 years. Tagal.
Paano mo natitiis yung ganong katagal ah?
Wala choice.
Pero ano una mong trabaho dito sa Brunei?
<laughs> Ah, ganun din. Ballet teacher then actually ballet teacher lang. Tapos dito ko na inano yung pagka ano na, yung fitness. Like Zumba, yun.
Zumba. So, anong naging motivation mo para magtrabaho dito sa Brunei?
Of course, siyempre family. Oo, kasi siyempre oo, palagi 'pag mga OFW, family talaga.
Yun naman yung lagi eh, family. Mm.
Family talaga para
Suspended in the air, I hear myself breathing, hanging by a thread, my heart.
How you feel the life here and ano ang pagkakaiba ng buhay mo noon sa atin sa Pilipinas?
Yung sa Pinas, yun lang, yung siyempre unang-una yung income, yung kita. Siyempre mas iba dito.
Mm.
Oo. Kahit di kalakihan pero dito kasi mas mura ang bilihin tapos, walang tax.
Oo, tama, wala tama, wala.
Nung sa Manila kasi ako, may kita naman, pero siyempre kada labas mo pera, wala kang maiipon.
Sabagay ngayon din pag umuwi ka sa Pilipinas, no, sobrang gastos.
Oo, putik na yan, 1,000 parang 100 na lang.
<laughs> Tama, yung lunch mo nga ano lang eh, 1,000 pesos na agad per lunch, ikaw pa lang yun ah.
Oo.
Parang, Diyos ko po, Rudy, parang, ayun ah.
Pero kung ano naman, kung ikaw lang mag-isa, 1,000 sa buong araw na yun. Eh, pero kahit kumain ka sa tabi-tabi, ganun pa rin, eh.
Mm.
Hmm.
Mm. So, tingin mo, satisfied ka ba sa work mo dito at sa buhay mo dito sa Brunei?
Sa ngayon, oo, siyempre satisfied ka sa siyempre sa kita mo, yun. Ah, gano'n naman, eh, gano'n naman ako, eh, kung anong meron ako, isa-satisfy ko yung sarili ko. Pero siyempre nangangarap pa rin na at least lumaki yung income o maka-experience man ng ibang work, parang alam mo yun?
So, ibig sabihin yung income mo sa Pilipinas noon, mas doble or ano, triple ang ano, sinasahod mo dito.
Hmm. Eh, doble lang.
Ay, <laughs> ay!
<laughs> Doble lang, doble.
Kala ko, sana all. Ah,
Yung wala pang pandemic.
pero nung ano, nung hindi ka pa nagwo-work dito sa Brunei, ano yung work mo sa Pilipinas?
Ano, performer, member ako ng Philippine Ballet Theater.
Ah,
Oh my God.
Hmm.
Philippine Ballet Theater.
Ballet, yeah, Philippine Ballet Theater, oo.
Oh my God. Parang ang laki nun ah.
Ano siya, resident ano siya, ballet company sa Philippines, one of the yun.
Mm.
So
So, mayroon pala akong kaibigang dancer.
<laughs> hindi naman, minsan lang. <laughs>
<laughs> So, would you prefer to na magstay ka dito sa Brunei or are you considering to go back to the Philippines?
Sa ngayon hindi pa, sa Pinas hindi pa, masyadong mahirap ngayon. Dito muna. Kasi kung meron nga lang ano dito, eh, yung pwede mag-migrate ba yun? Yung pwede, oo.
Ah, yung
Ano, citizenship?
citizenship, parang gano'n.
Mas pipiliin ko dito kasi parang mas relax, eh, mas relax, walang traffic, alam mo yun?
Mm.
Simple lang yung buhay. Tapos 'pag lalabas ka, kakain, alam mo mura yung mga bilihin, kahit magipit ka, may nasi katok, alam mo yun, mas mabili, oo.
Mm. Oo, nasi katok. Yun yung chicken rice, chicken with rice nila dito na may sambal.
Oo, one ano na lang, $1. So, magkano yung sa'tin, 4 meron pa rin, pero maliit na yung chicken, maliit na pero, busog ka pa rin, mabusog ka pa rin.
Dati. Ngayon parang tumaas na din. Meron pa rin bang $1 ngayon? Mm.
Kumbaga, kung magkagipitan, meron kang makakain.
Mm.
Sa Pilipinas wala kang mabiling 40.
Mm.
Yun. So, mas okey dito. So
Pero parang minsan mahal din yung bilihin dito kung iko-convert mo, di ba?
oo, kung magko-convert ka.
Mm.
Siguro ano, psychologically mas sabihin mong mura kasi isipin mo $1, $2, $3.
Mm.
So, by number. Sa atin kasi 300, 400. So, kumbaga parang mahal. Pero parehas lang sa actually.
So, meaning, mas satisfied ka na dito ka magstay muna?
Oo, sa ngayon, oo.
Oh, pero kino-consider mo din na bumalik sa Pilipinas pero not now?
Not now.
Mm.
Siguro 'pag may maipon na. Kumbaga para makapag-umpisa ng ano, ng business, para alam mo yun, kasi for my ano, siguro mga hindi man half, half of my hindi. Kasi matagal akong nawala sa amin. So, siyempre, hindi ko sila nakasama, hindi ko sila alam mo yun, medyo kasi siyempre yung pag-alis ko, yung mga kapatid ko, sipunin pa, eh.
Oo naman. Pag <laughs>
<laughs> Sipunin pa ngayon, may mga trabaho na, may mga family na. So, yun. Yun lang ang ano.
Oo, kaya sabagay, almost 10 years ka din nawala na, no?
Oo.
Mm.
Wala pa dun, wala pa yung nung nasa Maynila pa ako, matagal din ako sa Maynila since 2009.
Oo.
Since 2009 ako sa Manila. So,
Yan yung from Philippine Ballet.
ah, hindi pa.
Hindi pa?
Nag-una muna ako sa ano, unang isang school, isang ballet school.
Hindi ka pa member ng Philippine Ballet.
Hindi pa, oo, sa isang school pa ako.
Oh.
Doon ako nag-start mag-ballet. Tapos nung, <clears throat> tapos after nun, lumipat ako ng company. Magkaiba kasi yung school at saka yung company.
Mm.
Mm.
So, masaya ka sa kinikita mo dito, sa sinasahod mo dito sa Brunei?
Wala kang choice kaya kundi maging masaya ka.
Wala choice.
<laughs> Kumbaga, yan yung yun yung
<laughs> Kasi, I mean, mas tanggap mo siya kasi mas mataas kesa sa Pilipinas.
oo, oo.
Kasi kung sa Pilipinas, Ang sinasahod mo for example is 500, kunyari lang, 500.
Mm.
So doble dito 1,000 ganun. Mas maganda yung sinasahod mo dito.
Oo, mas maganda.
Mas pero yung work mo mas loaded ba or mas hawak mo yung time mo, yung sarili mo or what?
Dun kasi sa Philippine Ballet Theater, mag-start kami ng 2 PM, mag-e-end kami ng pinaka-late is 11, especially 'pag may mga event.
2 p.m.
So, dito naman broken sched. So minsan may klase ako ng morning, 2 oras, pahinga ulit, tapos hapon na.
Mm.
So hindi siya gano'n ka-load, pero may day na loaded talaga from morning until afternoon.
Mm.
Like Friday, Saturday, Sunday, yun.
Ah, dito by schedule.
By schedule.
Mm.
Dun kasi training ka like 2 to 10 or 2 to 11 PM.
Mm.
So paglabas mo, gabi na.
So fixed schedule. Okay. So mas mahirap ang workload mo doon. Kasi kunwari, papasok ko ng 2, bugbugan hanggang makauwi.
Oo, hanggang gabi.
Oh.
May break naman siya ng 5:30, oh, kape, kain, tapos training ulit.
Mm.
Well, kumbaga kasi doon sumasayaw ako, like kailangan kong mag-improve, kailangan kong mag-training. Dito ano na lang, nagtuturo ka na lang. So, review-review na lang kung ano ituturo mo.
So meaning ano ka, born dancer.
Hindi. Hindi, kasi ano
Oh, so nakuha mo sa practice or something?
nakuha sa practice.
Mm.
Kasi family of ano kami, eh, army, eh. Papa ko army, kapatid ko, dalawang kapatid, lolo ko army, yung mga kapatid ng papa ko, yun, yung police and then army, yun.
Oh. Mm.
So, ako yung una yata sa amin. Ako una yung nagsayaw.
Okay. Oh.
Oo.
So, kung family ka ng army, anong sabi sa'yo ng, sino ba? Lolo mo? Father? Or ano?
<laughs>
Anong sabi sa'yo ng ano, ng, kasi kung from army yung family mo, tapos napunta ka sa dancing, anong sabi nila?
Ano, siyempre una like ano lang si lolo kasi wala na. Di siyempre ang <clears throat> province, eh.
Mm.
So 'pag nagsayaw ka, sa mata ni lolo dati is ano, like bading. So, siyempre hindi niya matanggap kasi oo.
Mm. Eh?
I mean, gano'n mga old mindset nila sa army.
Oh yeah, I mean sa mindset ng mga matatanda noon na kapag ka dancer ka or something, bading ka.
Mm. Mm.
Ganyan. Parang unfair naman yun. <laughs> Pero sige, tanggapin natin kasi nga old days na yon.
Old days, oo.
Oo. Pero ngayon, once na dancer ka, tapos lalaki ka, ang galing mo. Di ba?
Kasi walang malayo kami sa ano, like hindi namin alam yung ballet before. I'm sure hindi pa nila nakita yung ballet.
Mm.
So, alam mo naman ang ballet, like susuot ka ng tights.
Oo.
Kahit ako dati nung nakita ko yun sa like nung nag-start na ako mag-training ng dance troupe.
Mm.
Yung training namin is ballet, so kailangan namin mag-cycling, ganyan. So, dati sabi ko, "Pang-bading naman 'yan."
Hip-hop pa ako no'n, naghi-hip-hop pa lang. Tapos may makita kaming video nagba-ballet, alam mo 'yun? Sabi ko, "Pang-bading naman 'yan na ano." Tapos hindi ko akalain na magiging ballet dancer pala ako. <chuckles> Oo.
Ah, alam mo yung parang yung kinaaayawan mo nung una, hindi mo alam, ay, kinaayawan mo yan, pero pagdating ano, yan ang magbibigay sa'yo ng ikinabubuhay mo, 'di ba?
Oo, yes, gano'n. Hmm. Oo, di ko talaga akalain. Parang sa bagay ano kasi ako, eh, hindi ako nagpa-plan.
Mm. Go with the flow.
Kumbaga kung saan oo, kung saan ako ilagay ni Lord, kung saan ako di ko akalain na magsasayaw din ako ng dance troupe, makakapag-aral ako dahil sa dance troupe, gano'n. 'Yun, so kumbaga kung saan ako malagay, dun lang ako mag-ano, punta. Kasi ayaw ko mag-plan like tapos hindi mo makuha. Tsaka mahirap mag-plan dati lalo na kung walang-wala, walang-wala.
Mm.
So, kailangan mo kung anong meron diyan, yun yung iga-grab mo, gano'n.
Hmm, tama kasi ano, once na may opportunity, grab lang ng grab kasi yung opportunity, hindi kasi natin masasabi yan na good agad.
'Yun, kasi Oo.
Kapagka may opportunity, hindi natin alam kung good or bad, pero kailangan mo mag-take risk. Kailangan habang may opportunity, grab ka lang ng grab. Kung yan ay bad, at least alam mo na yun, I mean, kunyari, lesson learned sa'yo yun.
Oo. Oo, 'yun ano oo.
Kung good, di maganda, di ba?
Tsaka alam ko kasi, kumbaga 'pag grinab mo 'yan, dalawang choice lang 'yan, eh. Kumbaga either yung para 'yan sa'yo or ipe-prepare ka para sa next mong journey, gano'n.
Ah, true. Yung ipe-prepare ka for the next journey ng life mo, yun yung parang bad opportunity.
Oo, life mo 'yun. Stage, oo.
Ah, di ba? Oo.
Para matuto ka and I'm sure marami kang makukuhang lesson sa mga desisyon mo, 'di ba?
<chuckles>
Tingnan mo, hindi nag-hip-hop ako. So, kumbaga ayaw ko ng ballet dati hindi naman ayaw, kumbaga para sa'kin nandun yung mentality na pang bading man 'yan kasi naka-tights, eh, siyempre gano'n.
Oo. Oo.
Tapos alam mo 'yun na nung sa dance troupe ako, hindi ako dapat yung mapapadala sa Manila para mag-training ng ballet kasi gano'n dati, eh, sa Mindanao.
Mm.
So, sa college, yung ginagawa ng director namin, yung mga senior dancer niya ipapadala niya 'yan sa summer sa Manila to train ballet, like basic ballet for 2 months.
Mm.
So, hindi ako ang first choice.
Ah, so may mga training-training din.
Meron, ipapadala ka dun.
Hmm.
So, pagbalik mo, parang ang sikat mo na kasi ikaw yung napadala sa Manila, parang ikaw yung dance master.
Oo, parang kumbaga ikaw yung sa isang school, ikaw yung exchange student.
Oo, 'yun parang gano'n, para mag-training ka.
Oo.
So, tapos kung ano natutunan mo, yun din yung ituturo mo dun sa dance troupe.
Hmm.
So, hindi ako yung choice dun.
So, ibig sabihin nga, doon dahil sa mga training na yan, hindi ka talaga dancer. Pero dahil sa mga training na yan, doon ka na-train kaya ang okey.
Oo, dun ko first na ano talaga ang ballet, na Nung walang choice kasi ako lang noon eh, malayo ako sa amin, so nag-aral ako, walang nagbo-boarding house lang ako.
Oo.
So alam ng director ko 'yan. So yung isa kong kasama na dapat ipapadala, umayaw siya kasi takot sila dun sa director namin.
Oh my God.
Eh ako hindi ako takot eh. Yung mga sigaw-sigaw, sanay ako diyan.
Hmm.
Agahan, hapunan, tanghalian, hapunan namin yan. Normal sa amin yan. Kumbaga, sundalo style na ano, pagdala sa amin. So hindi ako takot, hindi ako takot. Yun, so ginrab ko. So, eh wala akong choice kasi sabi ng director ko, huwag kang mag-ano dyan kasi wala ka namang parents dito. Dalhin kita. Dinala ko sa Manila.
<chuckles> True, oh, ginrab mo.
Yun.
Oh, 'di ba?
Oo, ginrab kasi kailangan ko din yun kasi nga para makapag-aral ako.
Oo. Grab kasi no choice.
Oo. <chuckles> Eh, yes.
<laughs> Pero maganda, ginrab mo.
Kung natakot ako noon, siguro wala ako dito.
Oo.
Wala, oo.
Ay, oh, 'di ba?
So sabi ko, sige, opportunity. Then, nag-training. Then, na-inlove ako sa ballet. Doon, na-inlove ako sa training.
Yung pinaka-hate mo dati.
Mm.
Uy, teka, umalis ka diyan. Yung pinaka-hate mo dati na ano, na ballet, dahil na in love ka na, yun na yung ano, yung parang pinush mo, 'di ba?
Hindi siya hate, hindi siya hate. Hindi ko lang siya in-expect.
Ay, hindi hindi hate pero parang hindi wala lang sa radar mo.
Pero, wala talaga.
Mm.
So, mas gusto ko contemporary kasi contemporary talaga sa'yo. Tapos ethnic.
Contemporary meaning?
Ah, hindi siya sa, parang ano siya, parang gano'n, oo.
Interpretative dance, mga gano'n. Oo.
Tapos, ang ballet kasi talagang pulido eh, gano'n talaga ang training. Kumbaga, pag plié, plié, gano'n na talaga. So, hindi mo na siya pwedeng baliin. Ang contemporary kasi may free, ano ka eh, may freedom ka gumalaw kung anong gusto mo, ganyan.
Mm.
So, yun.
So na ano, na-meet mo na si Miss Lisa Macuja?
Oo. Na, I mean, oo, pero hindi ko siya nakausap actually.
Talaga?
Pero siyempre pag may mga sayaw, andun siya, ayun.
Mm. Lisa Macuja, siya yung pinaka famous ballet dancer ng Philippines, 'di ba? Noon, noong time.
Ah, hanggang ngayon naman, hanggang ngayon, sikat pa rin siya siyempre.
Hanggang ngayon, oo. Nag-aano pa rin siya, sumasayaw pa rin, hindi na?
Hindi na yata eh, hindi na yata, oo.
Mm.
Ano na siya eh, pero nung ano siya, yung ano, matanda na siya, pero sumasayaw pa rin. Pero alam ko hindi na siya sumasayaw ngayon.
Mm.
Ah.
Ah, matanda na ba si Miss Lisa?
Siguro sa, di ko alam ha, sorry, pero siguro nasa mga 50s.
Ah, okay. I mean, mabata pa.
So, or 50s, I don't know.
I mean, wala, hindi pa siya senior citizen.
I don't know, hindi ko na alam kung ano niya, yung age.
Mm, hi po. <laughs>
Sikat kasi sa Mindanao, sikat siya eh. Prima ballerina ng Pilipinas.
Ah, Mindanao.
Oo, kasi nagpumupunta sila ng Cagayan de Oro.
Mm. So, as in, tubong Mindanao ka talaga. I mean, tubong Mindanao, hindi ka nanirahan sa Visaya o sa Visayas o sa Luzon, no?
Hindi. Sa ano talaga ako? Lanao del Norte talaga.
Lanao del Norte.
Oo.
Mm.
Mindanao, sa ano talaga. Nakapunta lang ako ng Cebu kasi yung route ng family namin nung yung lolo ko is from Cebu. Oo. So na meron kaming mga cousins doon, meron kaming mga
Yan ang hindi ko pa napupuntahan Cebu, pero soon.
Maganda, ganda.
Ganda.
The best.
Sige, sige, puntahan natin yan. At ay, may nakikita ako sa t-shirt mo. Ano yan?
Uy!
Triskelion. Ah, okay.
Oo. Yan yung kapatiran namin, proud, proud.
Tau Gamma. Kapatiran niyo, okay. Say hi sa mga kabrad.
Ay, salute, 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 salute sa mga kapatid ko diyan.
Okay. Okay, so hanggang dito na lang po muna. At ito po ang ating kaibigang si Kuya Kent.
<chuckles> Thank you, thank you, thank you.
<laughs> Salamat, salamat, salamat.
Kape.
Kape.
<chuckles>
<laughs>